Oh my gosh. The music just turns me on.
Jokestone kaya tayo.
Ano ka, bata?
Hoy, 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 hoy. Gusto niyo ng kwento?
Ay, di ba? Kwento yan.
Kwento ni King sa baraha.
Sige.
Si King, asawa niya si Queen. Ang mansar nila 8.
Oh, tapos anong nangyari?
Nag-break na sila. Kung kami nga, naghiwalay na, yung baraha pa kaya.
Can't believe that I'm a fool again. I thought this love would never end. How was I to know? You never told me. Can't believe that I'm the fool again. And I thought you were my friend. How
Ay, patay! Diyos ko. Problema ng motor na to. Ako? Ako? Oo, ikaw, ikaw, ikaw. Ako? Bakit? Yung motor mo, parang ex ko. Ha? Ex mo? Ano naman kinalaman ng motor ko sa ex mo? Iniwan din ako biglaan nang walang dahilan.
Let me be the one to break it up so you won't have to make excuses. We don't need to find a sad
Hoy. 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 Kuya naman eh. Bigla ka dyan naghuhuy-huy. Pasensya. Teka, ano bang problema sa bike na yan? Wala naman, kuya. Eh, gusto ko pong magbike. Kaso, di pa ako masyadong marunong. Tapos, gusto ko rin matutunan yung mga parts-parts ng bike. Ganun ba? Sige, turuan kita. <laughs> Talaga, kuya? Oo, ako ang bahala sa'yo. Sige nga. Anong tawag dito, kuya, dito? Yan yung brake. Ginagamit yan para huminto yung bike. Minsan, ginagawa rin yung dahilan ng iba para makapaghanap pa ng isa. Tapos ikaw namang tanga, asa ng asa.
Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya.
Akala ko okay na talaga. Tapos ngayon, ibiyahe ko. Akala ko talaga tatakbo na siya ng tama. Pero hindi pa pala. Parang salab yan! Paasa! Ha? Paano mo naman nasabi? Akala mo yung pagiging sweet niya sa'yo, mahal ka na niya.
Pero ang totoo, pinagmumukha ka lang yung tanga.
Pansamantalang unan sa tuwing ika'y nahihirapan.
Ah, yan ang pedal. Kadena, yung gear. Sila yung dahilan kung bakit umiikot yung gulong sa huli. Ay, kuya, medyo nakarelate ako. Ganyan din ginawa niya sa akin, pinapaikot niya lang ako. Pero kasi, mahal na mahal ko kasi siya, kaya okay lang. Mahal mo pa rin? Sige, ikutin mo yung gulong sa huli. Ikutin ko? Sige. O, ayan. Ikutin mo pa. O, ayan. Sige pa, ikutin mo pa. Kuya, nakakapagod. O, ngayon, alam mo na. Hindi porket mahal mo siya, hahayaan mo yung sarili mong magpakatanga-tanga at paikot-ikutin niya. <laughs> Hindi ka robot. Tao ka, napapagod ka, tanga.
Pinaikot-ikot at dinurog-durog ang puso mong laging tapat, bakit di niya maarok?
Problemado na nga ako sa motor ko. Huhugot ka pa. Ikaw, kuya, may alam mo ka ba dito na paayusan ng motor? Paayos ko lang tong motor ko. Maayos pa? Baka sakali pang maayos niya. Ganyan din yung buong akala ko. Maayos pa. Pero mas pinili niyang maghanap ng iba kaysa maayos yung pinagsamahan naming dalawa.
May pag-asa pa ba kung susuko ka na? Larawan mo ba'y lulukutin ko na sa hirap?
Gusto ko rin sana, kuya, pag natuto ako magbike, gusto ko yung mga tricks-tricks din. Wow! Tricks? <laughs> Yung mga ginagawa sa TV. Malupit yung ex-girlfriend ko dyan. Paano mo naman nasabi? Binigay ko na yung lahat. Lahat-lahat ng pagmamahal ko. Pero nagawa niya pa rin lumingon sa iba. 360.
Bakit ka hindi naging tapat? Bakit ka hindi naging tapat? O naisip kong tapusin ang lahat sa lubhang pagdaramdam.
Buwisit. Tulak ko na lang itong motor ko. Itulak? Ano naman yan? Ano na naman yan? Pinagtulakan. Ganyan na ganyan yung ginawa niya sa akin. Sa harap ng maraming tao. Sabi niya, pagod na daw siya. Pero ang totoo, nagmahal siya ng iba.
So sad to see the debris scattered everywhere.
Buiset! Hugot pa more! Kuya, paano ba mag-bike talaga? Turuan mo nga kung paano talaga mag-bike. Dapat ano lang, diretso lang yung tingin mo, tapos dapat magaling ka mag-balance. Eh, kuya, natutumba ako eh. Tapos minsan, may kakasugat pa ako dahil sa kakabike lang. Dapat ready ka sa mga ganyan. Ganun ba yun? Ba, syempre. Parang sa'yo. Pag nagmahal ka, handa kang masaktan. Handa kang magsakripisyo. Handa mong ibigay ang lahat. Isang bagay lang naman yung hindi ko napaghandaan eh. Yung iiwan niya ako biglaan.
Di ako laruan na iyong iiwan matapos ang kinig at pagsawaan.
Ano? Parang wala man ako siya natutunan, kuya. Puro ka man dyan hugot. Parang siya lang. Ginawa ko na yung lahat. Hindi niya pa rin ako natutunan mahalin. Ilang beses ko man pilitin, mas mahal niya pa rin yung aking best friend.
Mahal kita, mahal mo siya, mahal niya'y iba. Mas mapalad ka.
Gingaw mo na ako'y damay. Gusto ko na naman magbike. Ako rin. Gusto ko rin. Magbike, kuya? Hindi. Mag-move on.
Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, bago man ang hugis ng puso mo. Handa na akong hamunin ang aking mundo, pagkat tuloy pa rin.
Huwag ko na magbike. Mag-skateboard na lang ako. Wala na rin ako matutunan. Buang!
Shake it, break it, make it bounce.